Sabi mo magjowa na tayo dahil talagang I love you ka.
<laughs>
<laughs> Aray. <laughs>
Huwag ka maingay. Secret lang natin yun, pambira ka naman.
Hmm, tago mo ba ako?
<laughs> Pambira.
Hmm.
Saka na yun.
Hmm?
Saka na. Saka ako na ano, formal sasabihin.
Hmm. Pinapatagal mo pa. Kailan mo ba ako ano na? Sa graduate, pag-graduate mo, pag-birthday mo?
Keep turning heads when you walk by.
Pero siyempre, kailangan naman din mo naman sila mama mo. Basta ano, pag ready ka na, ah, dito lang ako. Hmm. Dito lang ako. Dito lang ako.
Batalero Veancy Jane E.
Batalero Veancy Jane E.
Asalis! Na! Na!
Smile, smile, smile.
Grabe si Ed.
Batalero Veancy Jane E.
Tama ka?
Beneath the stars, our secret light, light is so beneath the moonlight, soft touch your hand in mine, gets me every time.
Calahos Mariel F.
Daria R. F.
Lost in the city lights, our love's electric right. You make me feel alive. I know July is gone. You make me feel in the neon glow. As the leaves change color, I dive into you. When summer's fading, there's nothing to
Outstanding Recognition Award.
De Pedro Leandro. De Pedro Leandro.
Arizola Jessa B.
in the morning. It's the way that of time.
Congrats.
Congrats. <laughs>
Grabe. Tapos na.
Pa-flowers.
Ha?
May pa-flowers ka. Grabe. Thank
Sabi ko baga sa'yo, yan ang konting ano ko, tribute dahil nakagraduate ka na.
Hindi ko naririnig.
Sabi ko ba sa'yo, bibigyan kita ng konting gift. Yan na lang naisip ko. Ay, grabe.
Thank you po, kuya. Thank you, kuya.
Yeah. Congrats
Thank you po, Kuya Rab.
Sobrang ano eh. Nag-enjoy nga ako sa, sa ano eh, sa graduation nyo. Napakaganda.
Tinititigan kaya kita kanina mula dun. Parang inaantok ka na.
Ha? Wala ka.
Inaantok ka na.
Nasa likod na doon ka kaya, nakatalikod. Nakik...
Mga ganun kaya ako. <laughs> Sinisilip ko kayo. Doc, thank you po.
Ay, walang ano man.
Kung hindi po dahil sa inyo noon, baka <laughs> ano, hindi po ako nakagraduate.
Dalawa na.
Ayun, sa wakas.
Kaya.
Tapos na din.
Kaya nga.
Tapos na ang graduation. Ano ka na?
Tapos na.
Oo, te.
Magiging ka na susunod na college ka na. Bihira. Bilis ng ano. Parang nakaraan lang. Grade eleven ka lang. Tapos si Carla ang sinamahan namin dito. Tapos ngayon, sunod, ikaw naman. Hindi ko akalain na makakarating pa tayo dito at makakasampa pa ako sa stage.
Na ano, angels ni Kuya.
<laughs> Um,
Kita ka nagulat kanina. <laughs>
nagulat yung mga teacher mo. Sumama ako bigla eh.
Kaya nga eh.
Sino kaya itong magkakalaki?
Sabi daw ni, sabi daw pati yung nagpa-practice kami, bawal daw, <laughs> bawal daw mag, ano, magsama muna ng ano, iba. Pero okay lang.
Hindi ako. Sabihin mo sa kanila, hindi ako ibang tao.
Hmm.
Pati nga, sumama ka dun.
Bakit? Mas natuwa ka ba?
Oo, para ano, para may picture tayo dun sa stage. Gutom ka na?
Um, medyo. Kanina pang medyo ano na, late na kasi ng konti.
Kaya,
Kaya lahat naman na siguro tayo dito gutom. Baka ikaw rin, no?
mm. <laughs> Kahit ako gutom na.
Saka baka inaantok na rin pati yung iba dito. Pero okay lang yan, huwag mo intindihin. Ang mahalaga ay nakagraduate ka na. And another ano yan, milestone sa buhay mo. Welcome to the real world. Pag ano, college mo, iba nang iba na ang magiging ano, mas kailangan mo ng seryosohin ng ano, pag-aaral.
Mas ano, mas kailangan maging matatag.
Baka, mm, mm, saka, pero huwag ka mag-alala. Dito lang ako. So, anong nararamdaman mo ngayon?
Siyempre masaya kasi ano, tapos na.
Ano?
Tapos na yung mga ano, paghihirap namin ng mga kaklase ko.
Mm.
Tapos ano, andito pa kayo nila Kuya Rab sa ano, importanteng araw ko. Akala ko hindi kayo mapunta.
Pwede ba namang hindi? Hindi pwede mo, hindi kami pwedeng mawala dito. Lalo-lalo na siyempre ako, no? Kahit pa bumabagyo dito, ma-attend ako. Mm.
Bye. <laughs>
Totoo yun. Kahit pa alas dose ang simula lang inyong ano, graduation, ma-attend pa rin ako. Kilala mo naman ako eh. Basta ikaw, lagi akong naandyan. Kaalalay. Tignan mo, oras na oh.
Kaya, kaya ano, salamat sa suporta palagi.
Kahit, teka lang. Teka lang mo, tapos na ang graduation eh.
Ay.
Gusto ko makita yung buhok mo.
<laughs>
Yan, mas ba?
Maklaim look.
<laughs> Ganda ah. Bagong hair ah.
Ganda kasi. <laughs> Hapon mo pa nang nakita eh.
Bagong... <laughs> Eh, nakakatuwa lang. Mas bagay, baga. Lalo kang gumanda eh. Hmm. Yan, ganyan lang. Kaya mo muna tayo dito mag bigay ng oras ka sa akin ng konti at pag dun sa bahay niyo, wala na dun. Yan, konti lang. Ay, ingat na si Doc eh. Nahiwalay ng konti sila mama mo dyan. <laughs> Hmm. Pagod ka?
Medyo. <laughs>
Sige, sandal ka lang. Ano ko muna? Ako muna ang bahala sa'yo dito. Hmm. Sana mas matagal pa to.
Tagal pa talaga tayo.
Gaano katagal?
Sa isa na. Ha?
Gaano katagal?
Ano bang <laughs> tinutukoy mo tagal? Matagal pa talaga yan. Nagsisimula pa lang tayo eh. <laughs>
Ah, wala pa lang ng...
Mabiyahe. <laughs>
<laughs>
Congrats, Veancy! Congrats. Welcome to the college life. <laughs> So, that's it. Anong masasabi mo, Veancy? Graduate ka na. Anong aabangan nila sa iyong sunod?
Po, sa mga nag-sponsor po nito, tapos sa inyo po Kuya Rab, sa Team Kalingap. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, lalo-lalo na po kay Doctor Love, ano, siguro, ano, yung, ito po, hindi po namin marar-, hindi ko po mararanasan yung ganito, eh, tapos yung maghahanda po pagkatapos mag-graduate.
Mm. Mm. Thank you kay Lord, ano?
Opo.
Kasi nakilala ka din namin. Deserve mo rin naman to, Veancy. Hindi ka, di lang kayo maswerte, kundi talagang uh, pinakita nyo rin na deserve kayo. Kasi kung di mo naman deserve o di mo pinapakita sa mga viewers na uh, karapat-dapat kang uh, makatanggap ng ganito, well, hindi rin naman eh. Kumbaga, uh, blessed, uh, pinagpala ka rin ni Lord. Kasi ikaw yung taong uh, mabait, totoo, higit sa lahat ay um, napaka-humble, no? Yan. At syempre, maganda pa.
Wow!
And syempre, dahil din kay Eds, di ba? Dahil sa love team ng Edsy.
Opo. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi ko na po ito makilala.
Mm. Eh, grabe. Ano rin talaga, tinadhana rin yun. Tinadhana. Hanggang ngayon, marami nag, marami nag-aabang.
Dinasal daw po nito. <laughs>
Marami na nag-aabang. <laughs> So, yun po. At alas onse na, mauwi pa kami.
Thank you po sa Team Kalingap. Kung hindi po dahil sa inyo, ano, siguro, ano, lagi po ako namomroblema nung ano, pamasahe po sa <laughs> pagpupunta po dito sa school. Tapos yung sa mga bayaran po sa school, siguro baka, ano, talagang, ano, sobrang stress pa din po ako. Katulad po nung ano, dati pong pamumuhay po namin. Kaya ano, sobrang thankful po ako sa Team Kalingap, tsaka ano po, sa inyo po Kuya Rab. Tsaka sa ano po, E D C community, sa mga E D C supporters po. Lalong-lalo na syempre po sa partner ko na si ano, Kalingapedu. Yahoo! <laughs> Kanta na. Antok na po. Tara, uwi na tayo.
Tara, kain na tayo.
Tara, kain tayo! Kain na na! Ay, ang daming pagkain. Sayang. Sayang. Tahimik din pala dito, ano? Tahimik din. Di mo akalain na sentro na. Tara, kain na tayo! Ang daming pagkain, mga kalingap. Sayang, di natin ma... Di tayo makakain ng uh, sobra.
Everyday na everyday yan eh. Lipas na, no?
Dami yan. Yan. Uy, may lechon pala dito. So, ayun mga kalingap, and nabusog po kami. Thank you po kina ate po. Sila po yung naghanda. Ayan.
Mga Marites.
Mga Team Marites. Bago matapos itong vlog natin, bibigyan natin kay Veancy ang mga money bouquet.
Thank you.
Kanino galing to? Guys? I mean, deserve mo rin naman to, Veancy. Hindi ka, di lang kayo maswerte, kundi talagang uh, Pinakita nyo rin na deserve kayo. Kasi kung di mo naman deserve to or di mo pinapakita sa mga viewers na uh, karapat-dapat kang uh, makatanggap ng ganito, well, hindi rin naman eh. Kumbaga, uh, blessed, uh, pinagpala ka rin ni Lord ng charisma, di ba? Ng ano, charisma sa mga viewers, kaya ang dami nagmamahal sa'yo. Kasi ikaw yung taong uh, mabait, totoo, at sa lahat ay um, napaka-humble, no? Yeah. At syempre, maganda pa. And syempre, dahil din kay Eds, di ba? Dahil sa love team ng Edsy.
Opo. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi ko po sila makikilala.
Eh, grabe. Bye-bye, Veancy! Bye, Marites!
Ayan, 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 ayan. Hello, hello, good afternoon. Andito po kami ngayon sa Nampalkan City, Philippines. So, suot namin ngayon tong Don Pulubi Vlog.
Share.
Oh, bahala ka nga mag-edit-edit. First time,
Please, please watch Don Pulubi Vlogs and please subscribe.
Yeah.
Ikaw, like, ano ba?
Likes,
Comment, share, and share.
And share. So,
Don Pulubi.
tangkilikin ang ating Don Pulubi Vlog.
Vlog.
Lalo ngayon po at may apat nakasama ang Don Pulubi. Ito, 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 Eka. Magaganda. Lalo dadami. So, kailangan niyong i-share mga kapatid, mga kaibigan, para naman makakita ang buong bansa ng magaganda.
Let, let's drink for that.
Diba, diba? So, kape po tayo!
Subscribe!
Subscribe po!
Like, share, comment, and subscribe.
and Like, comment. Likes!
Comment.
Ano na muna?
Like,
Likes, comment,
share, and subscribe.
Okay. Thank you, pare, pare Don Pulubi Vlog. Okay. Pare, makamuka man. Pare, makamukan ton. Ah, Ton.
Ako maisip
Stop.